Oh, musta po kayo? Ayan, may, may mga nabili po tayo ngayon antique oh. Ayan siya, mga antique na nabili natin. Ayan po. Mga bagong bili po antique natin. Mga antique po yan nabili natin sa mga second hand. Ayan po siya. Pupunas-punasan po natin yan. Ito po, dalhin po natin to sa Pilipinas. Mga antique na yan. Ang gaganda po niya oh. Ayan siya oh. Ganda po niya. Tapos ito naman po siya. Ito po, ito po yung mga binebenta dyan po sa, parang sa, sa atin po, ukay-ukay. Ayan siya. Ayan, maganda po na kursandaan ko. Meron pa siyang bangka. Ayan siya. Ang ganda po nitong bangka. Oh. Ayan, ganda po niya. Oh. Ayan. Oh. Po natin siya. Ayan. Ayan natin. Hmm. Po siya. Ayan, punas-punasan po natin ng konti. Ano po niya, oh. Ito po. Ano po. Kabibili lang po natin ngayon to. Yan ang mga pan-display sa ating harapan. Tapos ito po ng ganda nito isa. Ano? Ano po niya? Parang ano po siya. Ingat lang po dahil ano, uh, mabasag. Maganda po pa ano pa to. Siguro mabarnisan pa ng konti para medyo ano siya, parang bagong-bagong tingnan siya. Ano niya? Ganda po niya, mga pan-display sa bahay. Kaya, meron din po tayo dito. Kaya, maganda niya po. Ito, maganda po nito. Halos mura lang po siya. Kung lima, mabili natin siya ng five K D. five K D, mga sa ano po siya, eight hundred pesos. Itong lima. Okay, eight hundred pesos po siya. Ganda po nito. Ito mga ano siya. Uh, ganda niya po. Halos konting punas-punas lang po siya. Parang ano po siya, yung sabi namin. Uh, ganda. Uwi po natin ito sa Pilipinas. Ayan, pangalan pa po siya. Ayan, ganda.
Ito, ang ganda po nito. Antik. Pero nagustuhan ko po dito sa lahat to. Ating bangka. Ah, ito siya. Ganda niya. Ito ang bangka natin. Ganda niya po. Konting punas-punas lang. Purong napaka ano po po. Gandang kahoy po nito. Solid. Ganda niya. Alam po natin ito sa Pilipinas. Okay na po. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, and share. Oh. Ano siya? Hmm. Ganda niya po. Ganda mga pan-display po siya sa bahay. Oh, ang ganda niya. Ano yun? Iyon, nagkikisap-kisap ang ating cellphone. Ano po siya. Tapos, pahapyaw, meron din tayong naglaga tayo ng kamote ating merienda. Ayan. Nilagang kamote. Bye-bye.